Hello, good morning mga Lods. Andito na naman po tayo sa panibagong vlog natin. Sa mga taga Kasagi, yung mga followers po natin, mga viewers po natin dito, yung mga nakakakilala po sa akin, shout out po. Dito relax ka mga Lods. Ayan. Maganda, makikita mo yung mga malalaking mga bundok.
Saan kayo, Nay? Saan kayo?
Babayan?
Sa bayan. Sige po, hatid ko na lang po. Hatid ko po kayo sa bayan. Pabarahan po ako eh.
Hello, good morning mga Lods. Andito na naman po tayo sa panibagong vlog natin. Uh, ngayon mga Lods ay dito tayo dumaan sa ano ng Kasagi. Uh, ipapunta tayo ng Barahan. Uh, ito po pala ang mga bukid dito sa ano ng Kasagi mga Lods. Ayan, oh. Naglalaki ang mga bundok dito sa ano ng barangay ng Kasagi na yata ito mga Lods. Papasok na to ng Kasagi mga Lods. Yung mga ano, dati mga Lods itong dinadaanan ko to, eh, hindi pa siya simentado, ano pa siya, uh, rough road. Kaya dati ang hirap ng daan dito pag papunta ng Kasagi. Talagang as in rough road na malalaking mga bato. Pero ngayon mga Lods, okay na okay na ang daan dito sa ano ng ano, papasok ng Kasagi mga Lods. Ayan. At nag-stop over muna tayo dito mga Lods para mag picture ng magandang view. Napakaganda kasi ng view ng bundok mga Lods. Kaya picture muna tayo dito. Ay, mga Lods, biyahe na ulit tayo. Uh, shoutout po pala sa mga taga Kasagi, yung mga followers po natin, mga viewers po natin dito, yung mga nakakakilala po sa akin. Shoutout po dito sa ano po ng Kasagi. Ah, yung mga ano mga Lods, yung hindi pa po sa tagal-tagal ng panahon na hindi pa po nakauwi sa kanilang probinsya, uh, barangay, dito po sa Barangay Kasagi, siguro yung mga malalayo po na taga rito na matagal pong hindi na po nakakauwi. Ganito na po ka ganda po ang kalsada po ng Kasagi po. Uh, ano na siya, simentado na siya, hindi na siya rough road. Hindi na, pag napunta kasi ng Barangay Kasagi mga Lods, pag uwi ng bahay puros galbok. Ngayon hindi na mga Lods, talagang simentado na ang daan. Ayan po yung mga palayan dito, mga bukid mga Lods. Ganito po kaluang ang mga bukirin po dito sa Occidental Mindoro. Tapos dito mga Lods, ayan, ano na tayo dito, kakanan tayo. Ayan, kanan, Kasagi. Ayan. Punta na tayo ng Kasagi mga Lods. Ito yung daan na papuntang Kasagi mga Lods.
Naglalaki ang mga bundok dito sa ano ng Kasagi. Talagang makaka-relax pag ganito kaganda man naman ng mga pupuntahan mo. Ila ilolong ride mo, ganito kaganda ang mga view. Talagang marirelax ka mga lods. Eh. Ang ganda na makikita mo yung mga malalaking mga bundok. Yun nga lang mga lods, ay natanghalian ako kasi ako ng gising. Dapat na ma maaga bago pa lang sumikat ang araw ay bubiyahe na ako. Ayun nga lang ay hindi ako agad nakagising gawa ng sa sobrang pagod siguro sa biyahe, kaya natanghalian na ako ng gising mga lods. Ang ganda ng mga view mga lods, oh. Ito mga lods yung ano ng Kasagi. Ayan, papasok na ito mga lods ng Kasagi mga lods. Ito yung daan na papunta po ng Kasagi. Ang ganda ng view. Uh, na talaga nakaka-relax mga lods. Ayan, oh. Tapos stop over muna tayo dito mga lods para umispat tayo ng magandang view dito sa ano ng Kasagi bago tayo pumasok ng sentro ng Kasagi mga lods. Ayan mga lods, biyahe na ulit tayo. Ayan mga lods, napakaganda. Blue blue talaga yung kalangitan. Ano, ganda ng tanawin dito sa ano ng Kasagi. Ito na mga lods, papasok na tayo ng barangay ng Kasagi. Ayan mga lods, Kasagi. Ayan, shout out po sa mga, baka may mga followers ako dito sa barangay Kasagi mga lods. Comment lang kayo pag may mga followers ako dito sa barangay Kasagi mga lods. Ayan, ito po yung ano, school po ng Kasagi. Ayan, oh. Ito po yung school ng Kasagi mga lods. School ng elementary ng Kasagi. Ayan, shout out po sa mga nag-aral po dito sa elementary ng Kasagi. Shout out po. Ayan mga lods, kumuha lang tayo ng spot dito ng picture kasi maganda mga tanawin dito sa ano ng Kasagi. Ito na mga lods, uh, bali ito yata yung palabas na ng highway. Ayan, palabas na ito mga lods ng highway.
Yan, ganda ng ano, ganda ng daan. Dati talaga mga lods, talagang ano, rough road tong daan na to, tong ano, Kasagi. Simula ng Tarumbak to Kasagi mga lods, talagang rough road. Pag napunta nga sa ano, sa mga um, bukid, pagbalik mo mga lods, puros yung buhok mo, puros galbok. Ganun po ka ano yung rough road po dito. Ngayon mga lods, oh, napaka ganda na ng daan. Kaya, kaya yung mga matagal pong hindi pa po nakapunta dito sa ano, Barangay Kasagi, hindi po po nakakauwi ng probinsya ng Occidental Mindoro, ganito na po kaganda ang mga daan po dito sa ano ng Barangay Kasagi. Na nakaka-relax pati ang view. Yan, mga ano dito mga lods, uh, mga palay, mais, mga tinatanim dito mga lods sa Barangay Kasagi. Ayan, palabas na tayo mga lods ng highway. Uh, going to ano na tayo, going to Barahan na tayo mga lods.
Saan kayo, Nay? Saan kayo?
Babayan?
Sa bayan. Sige po, hatid ko na lang po. Hatid ko po kayo sa bayan. Sa Barahan po ako eh. Opo, ihatid ko na lang po kayo sa bayan. Opo. Sige po. Papunta kayo, Nay, sa bayan? Ah, simbahan. Sige, Nay. Yan, ano kayo, Nay. Dadrop po kayo sa simbahan. Ah, taga rito kayo, Nay, sa Kasagi. Taga rito kayo sa Kasagi. Ah, mahirap po ang sakayan po dito, no? Sige po. Yan, ano ko po, idadrop ko po kayo sa simbahan po ng Santa Cruz. Simbahan po ng Santa Cruz. Wala, si nanay, walang sasakyan. Ah, idadrop po natin sa simbahan. Ah, sa sobrang layo mga lods sa lalakarin ni nanay kasi walang mga tricycle. Madalang ang tricycle dito sa Kasagi. Kaya yung natin, idadrop natin si nanay sa simbahan. Anong pangalan nyo, Nay? Anong pangalan nyo? Ah, si Lola Tasing. Yan. Anak pa ako ng Mina, Mina Leonin Dumlao. Opo.
Ah, sa ano po ako, Nay? Sa A A Crossing. Sa, sa ano po, Mulawin. Opo, Nay. I-drop off ko na lang kayo, Nay, sa ano, simbahan para hindi na kayo mamasahe. Opo. Kasi mahirap na yung maglakad na sobrang layo. Sobrang layo dito, Nay, na lakarin. Saan pa kayo galing, Nay? Ma malayo-layo na rin yung ano? Ang it Opo.
Galing Cabugao. Pa rin sa amin
Ah. Opo.
simbahan.
Mm. Ah, magsisimba, Nay. Ah, sige, Nay. Iaano ko na lang kayo doon, Nay. I-drop off ko kayo sa simbahan para hindi na kayo maglakad. Ibig sabihin, Nay, kung hindi pala ako dumaan, lalakarin nyo to.
Oo.
Ah, grabe pala, Nay, Nay. Ay, may simba ngayon, Nay, sa simba, ano? Ah, opo. Opo. Kailan pa na yung ano, Nay, yung prosesyon dyan sa, sa ano, sa Santa Cruz dyan sa atin?
Ah.
Kailan po yung prosesyon? Ah, at hapon po, hapon.
Oo nga.
Ah, sige. Opo. Oh. Layo to pala, Nay, kung di ako dumaan, no.
Oo.
Ang layo lakarin nyo.
Hindi naman ako naglalakad, yung mga
Ah, opo. Mabuti nga po yun. Para hindi na kayo, Nay, mapagod. Eh, ilan taon na kayo, Nay?
eighty-five.
O, eighty-five. Tapos naglalakad pa kayo, Nay. Hmm.
Opo, mahirap pala na talaga ng ano, tricycle na yun, no? Abo. Ay sa ano, grabe na ito na yun na ano, lalakarin yung layo na yun eh. Tapos sobrang init pa. Sarado po na yun. Sige na, ihatid ko na ito kayo doon. Simbahan. Mga lads, mga nagpipilitin siya dito.
Sige po, Nay. Welcome. Sige, Nay.
Mm.
Ay, Nay.
Salamat din ha.
Ah, sige po. Ano pangalan niyo, Nay?
Lola Tasing.
Lola Tasing. Sige, Nay. Ingat po. Mga Lods, ah, pag mga ganun, Lods, lalo't na ano na, na may edad na si Nanay, eighty-five. eighty-five na si Nanay, ay naglalakad, kaya drop off na natin dito sa ano.
Dahil nandito na rin tayo sa bayan mga lods, yan po yung simbahan namin. Ayan, kukuha lang natin ng picture mga lods dito sa ano, sa Santa Cruz. Ayan, shout out po sa mga taga Santa Cruz, sa mga kababayan natin dito sa Occidental Mindoro. Ayan, kukuha lang tayo ng picture tapos uh, going to Barahan na tayo. Hinatid lang natin dito si nanay gawa ng siyempre sa sobrang init ng panahon tapos naglalakad lang siya. Uh, maedad na rin siya, eighty-five. Kaya drop off ko na lang dito mga lods sa simbahan. Yan, abangan ninyo mga lods ang biyahe ko papuntang Barahan naman. Next video.